Queenay, kakain lang ako dyan pag ikaw yung nagsaserve. Kaya naman naman kayo. Eh, paano nyo malalaman na ako nagsaserve kung hindi kayo paparnay? Dapat kayo'y pumarini muna. Malay ninyo, ako na pala nagsaserve din eh. Eh, di hindi nyo pa alam. Kaya kayo pumarine o kaya abisuhan nyo ako para ako magsisilbi sa inyo. Ako ang magsaserve sa inyo. Kung ano mang order ninyo, ay ako ang mag... Ay ako magdadala. Mm. Kaya naman kayo. Ay siya kay pumarin sa Kafénaman. Ari naman Kafénaman ay sa Barangay Don Luis, San Jose, Batangas. I-search nyo laang. Ano ho? O kung kayo may Waze, o Google Map, o search ninyo. Are itsura. Yan, Kafénaman. O, yan ang inay. Kita nyo kasi template. O, yan, o. Kaya ang spelling, Kafénaman. Mm, diga. O, pag...
Ah, thank you, Zebedeehandicraft.
Ayun. Thank you daw. O, thank you po. O, tinan ninyo. Ayan, isa din ito sa nagsaserve paminsan-minsan. Pag hindi inaabot ng, ano, ng ligalig. Ayan. Nagsaserve din. Ano ka nang ano? Hindi din ho sa Kafénaman. Ay, ang gusto daw, nare, eh, ako daw ang magsaserve. Sabi ko, paano malalaman na ako nagsaserve kung hindi ka puporne? Hindi ka ho. Kung hindi ay pupunta.
Kaya nga, pagpunta niya dito, ay magsiserve, ay magsiserve ka na.
O, tama. O.